Wow, ang daming sapatos, mga branded pa at mga mukhang bago pa talaga ito. Swerteng swerte ako at may pang-opisina pa. At meron pa din ito, pang babae at pang lalaki. Pati rin ito, oh, Reebok pa. Reebok pa ang kanyang brand at ang gaan-gaan. Wow, ang ganda. Jackpot tayo ngayon ah. Hello mga kapilingon, welcome to my channel. Naglakas na naman ang aking loob na nangalkal ng mga basura mga kapilingon dahil ano kasi, nung nakarang mga araw, hindi tumigil talaga ako ng pangangalkal ng mga basura. Paano ba kasi bawal pala dito ang mag-dumpster diving, kaya yun, natakot talaga ako mga kapilingon. Pero ngayon, nabuhayan tayo ng loob at naglakas ng loob talaga tayo mga kapilingon dahil nagtanong ako sa aking teacher na Korean at sabi niya okay lang daw basta sa public area. Oh, at ito na mga kapilingon, public na public talaga dahil left, right, back and forth ko talaga ang nakapalibot sa akin ng mga tao. Kaya ayan, alang-alang sa pagda-dumpster diving ko talaga, ay ginawa ko talagang aking ano, kinapalan ko na talaga ang aking mukha dahil public naman talaga ito, di ba? Ang daming tao, bahala na yan, pinagpawisan na ang lolo nyo niyan sa ano ba, sa kaba, takot at saka yung hiya. At dito rin banda mga kapilingon ay feeling jackpot pa rin tayo dahil nakapulot ako ng isang long sleeve na kulay green na pambabae man yan. At yan, isinilid na talaga natin sa bag ba para sure ay bahala na eh. Maano yan, mamikos-mikos na yan sa aking mga aklat dahil galing pa talaga ako sa, nag-ano kasi ako ng 2 hours class every Sunday.
Nindot ra ba taon?
At dito rin mga kapilingon may nakita ako ng mga baso na parang mug ba na hindi ko na lang dinala dahil ang dami ba, tapos ang bag ko ay maliit na tapos marapit nang mapuno.
Hindi po na mataba no, wala ko sutanan kay palit ko mahadlok ba gikan pa man
At dito rin banda may nakita ako ng mga cord at saka yung ano, yung charger ng laptop. Ayan, dinala ko yung cord kasi ano man, magagamit ko man yan.
mga sulod nga kahoy.
At oh, tingnan yung mga kapilingon ng paligid ko.
Ba kanang mga gamit ba?
Dito rin banda, may nakita ako rin ng mga ano, mga furniture, kaso hindi ko yan kaya, hindi natin kaya yan buhatin, kaya nag-proceed tayo sa kabila.
Nindot ra kayo taon. Balik ni sa luyo na iba.
At dito nyo mga kapilingon, kitang-kita nyo yan, double career ko talaga yan dahil habang ako'y namumulot ng basura at nagbibideo-video, ako rin ay nagla-live din sa aking Facebook. At dito banda may nakita ako ng mga ano, parang ruminta mga kapilingon ba, yung parang sa ano, yung deal or no deal ba? Ay hindi talaga pinalagpas ng lolo niyo mga kapilingon. Oy, o tinitingnan talaga natin at nagbabakasakali tayo ba na may makita tayo na magaganda pa dyan. Kaya yan, binubungkal at binubungkal ko na naman. Kaya yan, pati ito, nadamay na ito. Itong ano, part ito ng vacuum. At meron pa kasi isa dyan, o yan, o di ba may ano para sa deal or no deal, sabi niya, deal or no deal. <laughs> No, di ba mga kapilingon? Bagong-bago pa kasi at na-attract yung paningin ko ba? Akala ko kasi nagbakasakali nga lang na may makikita tayo dyan. O yan, o, di ba? Nag-ano rin ako, nag-entertain rin ako sa aking Facebook Live kasi habang ako'y nagla-live din talaga tayo sa Facebook dahil double career na talaga natin ito. Pang ano na to ba, buwis buhay na talaga ito. Pero kahit gaano pa man, tayo ay nagdoble ingat pa rin. Kaya yan, Bawat kinalkal ko at binungkal ko dyan, akin na namang sinisilid ng maayos. Pati yung mga naaano sa hangin, ano ko na rin, niligpit ko na rin para iwas pusoy tayo ba. Baka ko pang pagsisihin na, sisihin dyan na ako ang nagkalat. Kaya yan, minabuti ko talagang inaayos at yan, pinipisil-pisil ko yung iba. Mararamdaman mo talaga mga kapilingon kasi iba man ang feelings pag mga damit ng mapisil mo, di ba? O, pisil-pisil lang tayo dyan. Pisil-pisil is the key lang talaga yan mga kapilingon dahil nag-iingat rin tayo ba? Hindi tayo na dasmag-dasmag ng diretso kasi baka ano ba? At dito mga kapilingon may nakita akong bag. Pang doktor ba? Kaya hindi ko na lang dinala. Ang tibay-tibay pa naman ng bag na yan. Tapos yan, nagpisil-pisil lang talaga ako dyan. Hindi, pinisil-pisil ko talaga yan dahil maramdaman mo man talaga pag may mga damit dahil hindi ko talaga yung diretso-diretso na bungkal-bungkal diretso ba, yung buksan mo yung mga plastic dahil paano kasi baka makalat ba. At dito may nakita ako na ano, dito plastic kaya na pisil ko man yan at may naramdaman ako ng mga tila ba. At ito bumungkad sa akin, rated SPG, extra large, ay stay jumbo pala. At yung mga ano na yan, yung brown paper bag na yan ay puros mga medyas talaga yung laman yan mga kapilingon. Sa estimated ko yan, siguro lagpas ng 50 piraso. At ito rin oh, medium talaga ang size na yan. Marami akong nakikita dyan. Tag-i-enjoy pa rin tayo ba? Kahit sobrang tirik na tirik yung araw dahil tawanghaling tapat yan. Yan, puros medyas yan mga ba. Hindi naman kabaguhan ng mga medyas na yan. Kaya hindi ko na lang dinala. Ibinalik ko na lang at isinilid ko ng maayos. At dahil agaw pansin ang dark blue na yan, yan, piniplex ko naman. Hindi na kamubuo ng lolo nyo. Natawa ako sa sarili ko dahil nakikita ko niyan. Ang bago-bago pa naman yan. Kaya lang hindi ko dinala dahil nag-ano tayo ba, baka may bune. Alam niyo ba yung bune mga kapilingon? Hindi ko lang alam ang bune sa Tagalog. Yan, dinasok ko yan kasi nag-ano pa kasi ko ba dyan, naka, ano kasi yung mga basura dyan, nakakalat, tapos maraming magaganda at ano lang, tiis-tiis lang talaga kahit sobrang hapdi ng aking mukha dahil oh, ito ba yan, oh, di ba pamaypay? Dahil sa daming kalat na basura dyan mga kapilingon, iba't iba talaga ang aking nadampot dyan. O ito, parang jewelry ba, pero pang Herbalife talaga, pang yung social kasi ang lalagyan ng Herbalife nila dito. Ayan, tinitingnan talaga ng lolo nyo, nagbaka sakali na ano, anong laman, para wala naman pala kasi ramdam na ramdam ko naman na walang laman kasi ang gaan-gaan. Pero yan, piniplex pa rin natin para ano ba, makikita nyo rin talaga yung anong ginagawa ko. Ito, pangsisidla ng eyeglass, oh, este, yung sunglass ba. At ito rin yung pangilaw-ilaw sa kung magdi-disco tayo mga kapilon ba, yung tugs, tugs, tugs ba. Sa actual yan mga kapilon ay sobrang kala talaga kaya di naiwasan dahil nangangalkal tayo, nangitim yung kamay natin at may nakikita tayong magic salamin. Ganda pa naman ang salamin na yan. Hindi ko lang dinala kasi baka mabasag sa ating bag. At ito rin yung parang atachikis na maliit ba. Gusto ko sana tingnan kasi mabigat man yan. Iwan ko lang, hindi ko kasi nabuksan.
Na ano kasi nakakasaya talaga ako ng oras dyan, kaya lalong humahaba itong video ko dahil yan gusto ko talaga kasi siyang buksan. Mayroon kasi siyang parang i-press mo siya ba para magbukas, pero hindi ko talaga nabuksan, kaya yan iniwan ko na lang yan dyan at tinitingnan ko na naman ang aking Facebook Live dahil nag-ano ba kasi against the light, tiningnan ko kasi panay ako salita tapos na ano na pala, na cancel na pala yung live ko. Yan, tinitingnan, ano ko talaga. Pero nan, render talaga ko yan, hindi nabuksan. At pati ito, ano ko na lang talaga ito, pinatulan ko rin yan mga kapilingon. Halatang halata talaga na walang wala tayo ba kasi pati mga coloring pen, eh ano din naman kasi, social din ang coloring pen na yan. Yung parang crayon sa atin, crayons yan siya ba, tapos parang sign pen, ano ba yun, yung sisidla niya, hindi siya basta-basta maano, mabasag kasi yung parang lipstick ba. Ay dinala ko rin yan, oy, kasi magagamit man yan sa aking bunso dahil grade 1 ba, tapos mag-grade 2 na sa ngayong pasukan, kaya dinadala ko kasi anyway, bihira ko man, hindi ko pa naman naranasan gumamit ng ganyan kasi dati nga nagtitiis nga ako sa mga putol-putol na crayons, kaya dinadala ko talaga yan mga kapilingon, hindi ko talaga yan pinalagpas. Yan, sinisilid ko kasi nakakalat lang yan dyan. Kaya yan, nag-ano lang talaga tayo ba? Kasi kinakareer na talaga natin ito. Ang sa akin lang kasi, ano, ito rin, may nakita akong balunan, lunchbox na bagong-bago pa at saka sobrang tibay pa niyan mga kapilingon. Dahil sa daming basura dito mga kapilingon at tayo'y maraming nakikita na ba na magiging useful pa para sa akin. Kaya yan, sa videong ito, nakukutasan at na ano talaga, hinihingal talaga ako sa voice over ito mga kapilingon dahil napahaba talaga tayo dito mga kapilingon dahil ano, may nakikita na naman ako na ayun ba, yung parang cycling ba yan, maliit na short. Basta iwan ko lang kasi nailito man ako sa Tagalog oy. At pati rin dito na ano rin ako ba, nas lalong nadudugay tayo dito ba kasi nag-ano rin ako, chine-check ko rin ang aking Facebook Live. Dahil sa sobrang enjoy ko sa kakalkalkal ko dyan mga kapilingon, ay hindi na lang ako nag-ano ay wala na lang akong pakialam sa ibang mga tao dito na nagtatapon ng basura ba. Ay ano, nag-concentrate na lang talaga ako ng pangangalkal. At dahil may napisil at napansin ako sa plastic na yan, kaya malaking plastic pa naman yan, kaya yan, tinitingnan ko naman mga kapilingon. Kaya piplex na naman ko naman ang mga nakikita ko dyan. Ito, pamaypay. Ano pamaypay na yan? May ano pa, may price pa na pamaypay na yan. Pero hindi ko lang dinala kasi parang laruan man talaga yan. At ito rin oh, piniplex ko rin na yung mga ano ba, na ignorante kasi ako dyan. Kasi yung chalk na nakikita ko dati, eh mga ano lang, yung mga maliliit na puti ba ito, eh marami mang kulay. Kaya na-amaze man ng lolo nyo dahil na ignorante. Sa panahon ko kasi walang ganyan. Ayan oh, pero ngayon marami na nga sa atin yan. Pero piniplex ko lang talaga sa inyo para lang makikita nyo talaga. At sinubukan ko pang sulat-sulat sa mga ano, sa balunan dyan na napulot ko.
Grabe na talaga ang buhay ko mga kapilingon ba. Nagmukha na talaga akong aso na wala pang kain. Binubungkal ko na lang talaga yung mga plastic. Pero in fairness din naman sa mga plastic na ito, ang dami din mga magagandang kagamitan yan mga kapilingon. Kaya yan, nilabay ko na lang, tinatapon ko na lang yung mga yung nagustuhan ko ba. Kasi malayo man yung kamera natin. Tapos para din ba hindi masagol sa mga ano nakakalat dyan. Ah, meron pa rin pakaktus na yung pang-opisina mga kapilingon, yung mag ano ba, yung pang-prank na cactus, yung biglang gumagalaw. Maganda pa sana yan pero hindi ko na lang dinala yan kasi ano. At ito rin, nakyutan ako nito mga kapilingon ba. Actually, mura nga lang naman ito, mabibili naman sa atin na 10 pesos yan. Pero dahil sa nagandahan at nagustuhan ko yung sa ang design niya ba, kasi pang ano ba, magugustuhan ito sa bunso ko. Yan, dinadala ko na lang yan. Pati yung isa na yan, oh, tinatapon ko. Maganda din yan kasi yung sa atin ba, yung bibi bitaw yung nasa ulo yan. Kaya ano man yan, mga kingkoy ba. Yan, nag-i-enjoy talaga ang lolo nyo kabubungkal mga kapilingon. Akin talagang kinukulikot-kulikot ko talaga hanggang kinaduluduluhan ng plastic na yan. Kasi nagbakasakali tayo ba na meron pa tayong makikita dyan. At iwan ko nga yan, nakalimutan ko na ano ba yan kasi nakalimutan ko na yon na ano kasi marami kasi tayong nabungkal dyan. Kaya yan, iwan ko na lang kung ano yon. Ano yung piniplex-flex ko na yon kasi malayo din mas kamera. At ito rin mga kapilingon, no? Ang cute pa niya. Yung Hello Kitty ba na ano, na pillow. Ano yan siya? Parang laba lang talaga ang kulang niyan. Tapos mayroon ding isa, yung parang rabbit na pillow rin. Yun ba? Nandan sa pinakasulok niyan. Kaya yan, inuuna ko talaga kasi naramdam ko man siya ba na nag ano, parang smooth kasi siya. Kaya yun, maganda talaga yan. Hindi ko lang dinala kasi nga wala pa akong sisidlan. Sayang nga talaga, no? Kasi ano din kasi, walang plano tong pag ano natin ba, pag dumpster. At after kong natingnan yung malaking plastic niya mga kapilingon, sinisilid ko yung mga basura nakakalat dyan. Kahit kalat na yan dati pa yan, pero isinisilid ko lang talaga para iwas pusoy ba, dahil paano ba naman kasi pag ako yung masuspikan yan, kasi ako ang last touch ba, o marami pa namang tao dyan sa paligid ko. Mayroon sa sasakyan, may dumadaan. Kaya minabuti ko na lang talaga na para ano ba, para safety na rin tayo ba. Very thankful nga ako dyan na nakaano tayo mga kapilingon, na nakakalkal tayo dyan ba. Kaya yan, hindi talaga labag sa loob ko, talagang lilinisin ko talaga yan dahil para na rin ba hindi ako ma-wanted, simbak ko lang tao. Dahil ginagawa kong lahat na ito at nagpakapal ako ng muka ay dahil na rin sa aking content at of course para na rin sa aking pamilya, dahil ipapadala ko man talaga ito sa atin mga kapilingon pag ano na, pag may pira na tayong pambayad sa ano ba, kasi may kamahalan din naman ang cargo eh. Kaya yun mga kapilingon, oh, ayan, Makikita nyo naman talaga dyan, yan, sinisilid ko na talaga yan kahit kalat na kalat pa yan dati. Para na rin ba, kasi may tao rin na nagmasid-masid sa akin dyan. Iwan ko ba, minamasdan ba ko nila, basta may maraming tao dyan. Kaya para rin ba, makita nila na hindi talaga ako nagburara dyan. At kahit di naman wala pang tao, pero nakikita talaga ang isol mo dong. Kaya yan, sinisilid ko sa aking bulsa yung cellphone ko na nila live-live ko sa Facebook. Ayun mga kapilingon, no? Sinisilid ko na sa bag yung mga napili ko dyan. Kay mag-ano naman tayo, proceed na naman tayo doon sa ano, kasi malayo pa ito. Bali, nandito rin pala tayo sa gilid ng sapa mga kapilingon ko, yung binubungkalan ko. Sa left side niyan ay sapa. Kaya yan, dahil nalalagom na yun ba, nangingitim na yung kamay ko dyan.
Ay, lampo-labong ah. Dagkuan mo.
Eh ano, nanghinaw na lang ako dyan, hinugasan ko yung kamay ko, hindi ko na lang napakita dahil na ano ba, hindi ko na nalagay sa isip. Kasi malayo pa ito sa aking tinitirhan, kaya nagpatuloy ako sa aking paglalakad at nagmamasid-masid na rin bang may mga basura tayong maano ba, makikita at i-ano natin, i-try natin kung may ano tayo, may makikita tayo at majasakpatan. At pati rin dito mga kapilingon, may nakita na naman ako dito na ano ba, yung traveling pillow ba yan? Ay naku dodong, eh, sinusuot-suot ko pa sa aking leeg, ay bahala nang magkabuni kanyan. At yan mga kapilingon, kinalkal ko din naman ang sa ilalim at nabaka sakali ako ba na meron pa ako makikita dyan. At dahil wala naman ako nakikita, kaya ayan, isinilid ko na lang din yung traveling pillow na yan. At dito rin, hindi ko rin pinalagpas, tinitingnan din ko ay. At nagtaka din ako dyan mga kapilingon dahil may nakita ko ba na vitamins na Enervon. Kaya yun, sabi ko sa sarili ko ay sa Pilipinas, galing siguro ito, taga Pilipinas, ay ano ba? Basta, ano ba, siguro, o yun ano, Enervon. Kaya na sa isip ko ay taga atin siguro itong may-ari. Ato, may towel, yan, may ano dyan, sari-sari dyan, may ano, yung jacket, at yan, karsones ay talagang hindi na magamit dahil sobrang sirang-sira na talaga yan. Kaya yan, diretso sa ano. At ito rin, maganda sana, kaso may kunting sira sa may ano ba, sa may kamay, siguro naipit ng makina. Kaya yan, ibinabalik ko na lang. At dahil natagalan tayo dyan dahil tinicheck natin ay naabutan talaga ako ng isang tao dyan na naglabay ng basura ba. Kaya nagtaka tuloy siya ba na ano kaya ang ginagawa ng taong ito? Ay wala na ay. At hindi ako nakamove on sa ano, Enervon na tablet mga kapilingon. Tingnan nyo mga kapilingon, may magtapon dyan ba? Yan o, na ano na ang ating mata. Ay hindi na, wala nang pakialam ang lolo nyo kasi nag-enjoy na talaga tayo at hindi naman, o naman linilinis, kundi naman yung mga binubuksan ko, binabalik ko naman sa dating ano ba, kung gaano kalinis, ayan din naman, kung mas maano pa. At dito rin, may napansin din ako na ano, yung rotating chair, ano ba yan? Yung upuan na may ligid mga kapilingon ba? Maganda sana, tinatapon nila, pero hindi ko dinala kasi nahuot-huot lang yan sa aking bahay. Maliit lang yung kasing bahay ko. At dito rin mga kapilingon, may nakita akong napakaganda pa na ano ba, na vacuum. Hindi ko lang dinala kasi wala mang sticker. Kaya yan, pinabayaan ko lang yan. Sayang din naman sana. Maganda, ang ganda pa talaga kasi mukhang bago pa ba, hindi na paglumaan. Yan, nagtry, chinecheck ko rin ang plastic na yan. Akala ko may balunan ba.
At dito na mga kapilingon ay sobrang jackpot na talaga tayo dito. Masasabi ko talagang jackpot na talaga ako dito mga kapilingon dahil sa haba-haba at sa may dami na nating basurang binubungkal ba, ay dito ko talaga nakikita yung mga sapatos ba, branded pa talaga mga kapilingon. Ang brand yan ay Buffalo, iwan ko lang branded ba yan? At ito mga kapilingon, no, pang opisina, ang kintab-kintab ba, lahat mga Crocs ba yan mo mga kapilingon, ang dami kasi sa isang plastic yan. At ito mga sapatos, ang bago pa, ano yan, Reebok. Pati yung ano mga kapilingon, pati yung may ano ba, sa kabilang plastic, marami talagang ano dyan, nagagandahang mga sapatos. At yung hindi ko nagustuhan ay binalik ko sa kabilang plastic at kinuha ko yung isang plastic dahil wala man akong sisidlan para may pangsisidlan tayo ba. Sobrang tuwa ko dito at kinakabahan na rin dahil of course, namamasura tayo eh. Hindi talaga na alis sa isipan natin na bawal ba, yung mga pinagbawal. Tapos ano eh, magaganda naman. Pati rin dito, pinipisil ko at nakikita ko isang charger ng laptop or computer ba yan. At pati yung plastic na yan mga kapilingon, yung sa kabila, yung pang ano ba, yung pang zumba, yung zumba mat ba yan? Iwan ko lang kung anong tawag yan kasi makikita ko kasi dati. Yung magsusumba may dalang ganyan. Meron din ako nakikita dyan, mga puti na naman ang kulay na pangbabae na sapatos ba, pang social pa talaga dahil walang sira. Ang bago-bago ba? Ano, talagang hindi pinaglumaan ba? Itinapon lang. Kaya yan, meron din ako nakikita na eco bag. Ay, hindi ko na lang ano ay. Tinanggal ko yung mga basura sa eco bag pero niligpit ko yung maigi dahil dadalhin ko yung eco bag para pangsisidlan natin dahil wala tayong sisidlan. At may nakita rin akong nagtatapon sa kabilang basura kaya yumuyuko tayo dahil para respeto na rin ba. At napawaw talaga ako mga kapilingon dahil ang bago-bago pa talaga mga kapilingon. Parang daig pa yung ukay-ukay sa atin ba. Kaya yun oh, ang kintab-kintab ba naman yan. Halatang halata ba na hindi siya na overuse kasi parang sasakyan, ganun lang ba, hindi siya nilalakad sa bukid ba, ganun. Kaya yun, naparami talaga ako dyan na nakukuha sa area na iyan. Kaya sobrang tuwa at saya ko dyan. Nahahalo yung kaba at saya ba dahil talagang tama din naman yung ano ba, dahil bawal naman siguro talaga to dito. Kaya kinakabahan talaga ako. Ay iwan ko na lang, oy, may nakikita rin ako ng mabalunan dito mga kapilon. At pati rin ito mga kapilon, yung lagayan ng hanger ay hindi ko na lang pinalagpas, ay pinatulan ko din talaga. Yung ibang balunan hindi ko na lang dinala kasi parang napupuno na yung mga yung sisidlan ko ba, kasi maliit lang din yung eco bag na nandyan. Pero dahil sa sobrang tuwa mga kapilingon ay hindi ko na lang talaga napansin yung mga taong dumadaan dyan sa aking paligid. Ay nakapokus na lang talaga ako sa paglili-li ng mga ano dyan, mga basura. At pagkatapos ay of course, Ano ko na naman, nililigpit at sinisilid ko na on. Mga dami mga kapilingon, punong-puno talaga yung ano na yan, yung plastic na yan. Dahil sa sobrang dami, naparami talaga ako sa banda dito mga kapilingon, najajackpot talaga ako sa haba-haba ng aking nilalakad. Dito talaga ako na ano ba, nakakuha ng mga raming magandang sapatos at napaisip talaga ako na jackpot talaga itong lugar na ito. Naghahalo yung tuwa at kaba ko dito mga kapilingon dahil sobrang ganda talaga ng mga sapatos na yan. Mukhang bago ba? Parang yung kabibili mo lang ba, yung feelings mo ba na nakabili, parang nabili mo rin yan pero sa basura nga lang. Ganyan talaga kababaw yung aking kaligayahan. Ngayon ito mga kapilingon, no, sinisilid ko yung hanger sa iko. At after kong masilid lahat ay umuwi na ang lolo ay. At ang laki-laki ng hakbang mga kapilingon ba, yung tikang mo mga kapilingon parang gusto namang lumipad ba dahil ang dami mo nang nadala. Ay sobrang tuwa, nawala yung pagod ay. At yung gutom ko at uhaw ay nawala ay dahil wala man akong pagkain dala at saka tubig dahil nalimutan ko. Ay dahil sa sobra excited at saya, ay yan. Nawala lahat, tanggal lahat ng pagod niyan. Worth it. Yung pangutingkay ng basura ay nagiging worth it talaga mga kapilingon ay. Dahil masaya din tayo ba dahil mababaw lang naman talaga ang kaligayahan ko. O di ba, pinaplex-plex talaga natin yung mga lakang, yung hakbang natin ba dahil sobrang taas ng hakbang kasi gusto na talaga natin makauwi ba dahil na-excited kayo. At dito rin mga kapilingon ay hindi ko rin pinalampas dahil may nakita ako na isang bedsheet or comforter ba yan. Basta dahil maganda man sa tingin ko, eh maganda man ay tinitingnan ko na lang muna kung may ibang basura ba na nakasuksok o nakaipit, eh wala man ay hindi ko na lang piniplex ay dahil ano man yan, malaki man yan, family size, tapos magkaano ba, magkamuritsing, madumihan dyan. At dito rin banda ay nahirapan ang lolo nyo dahil ano ba, sagabal yung hanger, kaya sinisilid ko na lang sa bag oy para diretso-diretso na ang ating paglakad. At dito rin banda may napansin akong isang luggage ay napakakinis pa ng mga kapilingon, walang kadamage-damage ba. Tapos ay matagal pa naman ang uwian ko ay hindi ko na lang dinala. Ayan, piniplex ko na lang dyan ba dahil sobrang na-amaze din ako ba. Dahil naisip ko soon kapag uwi na tayo ay hindi na lang ako bibili ng luggage. At dito na mga kapilingon, nauwi na tayo sa ating palasyo. At ipiplex ko pala dito mga kapilingon yung aking nakukuha. Kaya paki panood pa rin mga kapilingon hanggang dulo.
At ito na mga kapilingon ang ating nakuhang basura kanina. Ito isang bag. Saka ito na. Hindi ko lang binuksan kanina kasi ang init-init kasi doon eh. Tapos against the light ba? Kaya dito na lang kasi mukhang bago naman talaga oh. Tingnan nyo mga kapilingon. Oh, ang bago, bago. Bago, humot na humot. Ang bango-bango pa. Oh, tingnan nyo mga kapilingon, ang mahal-mahalan nito sa atin. Ito, ang baga-baga pa. Family size na ano. Bedsheet o comforter, ano ba to? Tawag nito. Yan, at saka ito mga kapilingon. Ito rin, ay, naku, nagisi na. Ito rin plastic bag kanina. Hindi ko na live sa ano kasi nagla-live rin ako sa Facebook. Ito, laksiin na lang natin kasi.
Kasi ano man. Ito oh, tingnan nyo mga kapilingon. Ito. Wow! Ang ganda-ganda. Ito oh. Tingnan nyo mga kapilingon. Ito napulot ko. May ano lang siya dito. Kunting ano lang dito sa gilid. Pero hindi niya halata. Ang bagong-bago pa oh. Kaya dinala ko talaga. Pati ito oh. Bagong-bago pa. Pang babae. Ano lang siya dito may. Pero matanggal siya kung pag ano, wipe lang ang katapat. Ay ano ba? Punasan lang ba? Punas kasi naitim siya. Bangga ko rito nakadikit ko ba? Pero matanggal sa pagpunasan. Ang bago pa oh. Tapos walang damage. Walang kadamage damage. Ito. Oh. Ito. Tapos ito rin. Rubber shoes. Iwan ko kung pang babae ba to or pang lalaki. Oh. Ang tibay pa niya. Walang damage man, walang liki, walang ano ba. Tapos branded pa kasi ano bang brand ito eh? Beef Buffalo, Buffalo, branded ba ata to? Buffalo. Ano man kasi siya? Buffalo pala mga kapilingon. Maganda kasi siya, kaya dinala ko. Pati rin ito, <laughs> pang school shoes, dinala ko pati ko pang school shoes. Ang bago-bago pa kasi, pang sales lady ba ata? Tapos ito pa. Maganda rin kasi dinala ko, pang babae man. Ano ba, cute kasi parang microphone yung sa likod niya ba. Kaya ayan, dinala ko. Pati rin ito oh. Oh. Wow! Ang bago-bago pa, may ano pa. Na ano lang, na alikabukan. Tapos ito, dinala ko rin din. Cute din. <laughs> Ang bago kasi pala, parang hindi ginamit, hindi nagamit ba? Oh. Crocs. Dinala ko pati Crocs. At saka ito, dito sa bag, dinala ko rin. Pati ito, hanger. Ito. <laughs> Dinala ko. Kawawa talaga ang lolo pag walang ano. Maganda pa kasi siya. Tapos, <laughs> pati ito. Pati ito pinatulan. Tapos ito. Yung damit kanina ba, yung una natin nakuha. Doon sa ano. Ang ganda pa kasi siya. Bagong-bago pa kasi. Tapos ito, dinala ko rin. Ito sa ano, pang bata ba, coloring pen. Kawawa talaga ko no. Halata na ba, hindi maka-afford. Dinala pati ito. Pati ito sa ulo. <laughs> Headband, dinala pati. Ang bago pa kasi. Kaya dinala.
At hanggang dito na lang muna mga kapilingon. Maraming salamat sa iyong panonood. Sana'y mag-subscribe kayo sa aking channel at sa mga nag-subscribe, maraming maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat. Paalam.